Nais nyo bang makita ng mga bagong tanawin o kaya ay makatikim ng mga iba't ibang klase ng pagkain? Tara, samahan niyo ako. Ako nga pala si Christian Lawrence C. Chavez at ako'y naglalakbay sa kapital ng Thailand, ang Bangkok. Nandito ako ngayon sa isang gusali sa bansang Thailand. Ito ay ang Paragon. Isa ito sa mga pinakamalaking gusali sa bansang ito. Napakaraming turista at mga Pinoy katulad ko. Dito kami nag-almusal at isa lang ang masasabi ko. Napakasarap! Pagkatapos, pumunta kami sa pampublikong pamilihan hanggang sa inabutan kami ng tanghalian. Ngayon, susubukan ko ang pagkain na ito. Mmm, sarap! Naglibot pa kami at namili ng mga pasalubong hanggang sa inabutan kami ng dilim. Hay, kakain na naman. Pinili namin kainin ang mga lamang dagat. Katakam-takam naman kasi. Oo nga pala, nandito kami sa panggabing pamilihan, kaya napakaraming pagpipilian. Sa aking paglilibot, may isa akong napansin. Mga kakaibang pagkain, mga insektong hindi natin akalaing makakain. Napakasaya ng araw na ito, ngunit hindi mawawala ang aking pagka-Pilipino, saan man sa mundo.